Ang ASKI Alalay sa Kaunlaran Incorporated sa pakikipagtulungan ng Provincial PESO o Public Employment Service Office ay patuloy na nakapagbibigay ng trabaho sa ating mga kababayan, partikular dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ayon kay Effer Mark Joseph Matias, Training Development Officer two, maganda ang mga programa ng PESO Nueva Ecija katuwang ang ASKI Nueva Ecija sa paglalaan ng oportunidad sa trabaho para sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng pag-organize ng mga job fair. Dahil sa collaboration ay mas napapabilis aniya ang kanilang paghahanap ng mga aplikante na maaaring maging empleyado.
Uh, through the help din po ng PESO Nueva Ecija, mas nagiging visible eh, yung mga aming mga job vacancies sa, sa mga job seeker. So nangyayari, pinapost nila sa social media, mga social, social media platform, nagkakaroon ng awareness ng mga job seeker natin dito sa, sa Nueva Ecija para makita ang mga job openings na ino-offer natin kay ASKI.
Mayroon anya silang naha-hire on the spot kapag nakakita sila ng qualified na aplikante tuwing dumadalo sila sa job fair. Isa rin umano sa programa ng PESO ang pagre-refer ng mga aplikante na kanilang tinatawagan.
So through the help din po ng PESO, sabi nga po kanina, mas napapabilis sa amin sa paghahanap ng manpower na maaari namin makatulong dito sa aming company para mayabot, maabot namin yung aming goal bilang isang organization. So maraming salamat po sa PESO Nueva Ecija at kay Governor Aurelio Umali. So sa lahat po ng gustong mag-apply sa aming company sa ASKI, i-browse nyo lang po sa website ang h r d dot aski dot com dot p h.
Samantala, ipinaliwanag naman ni Michael Austria, Nueva Ecija Area Manager, na mas kilala ang ASKI sa microfinance o tinatawag na credit arm ng ASKI na ang ginagawa ay pagpapahiram na nakafocus sa loans, kagaya ng business loans o kahit anong klase ng loans basta anya ito ay legal, alalay sa mga magsasaka loan.
Ang microfinance po kasi ay allowed siyang magpahiram hanggang three hundred thousand. So, pwede siyang magsimula sa three thousand, pwede hanggang three hundred thousand, depende sa kapasidad ng kliyente.
Paglilinaw ni Austria na ang target ng ASKI na mapahiram ay mga maliliit na nagnenegosyo dahil karaniwan aniya sa mga ito ay hindi kaya makahiram o pahiramin ng bangko dahil walang ipangko-collateral. Kaya karamihan sa kanilang kliyente ay mga maliliit na nagnenegosyo at mga nag-uumpisa pa lamang ng maliliit na negosyo. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.